Napakagandang Andrea Brillantes ang nakasakay sa motorcade para sa Grand Float Parade at Kaisa Music Festival sa lugar ng Tarlac. Simple lang ang kasuotan nito, white t-shirt at blue jeans, pero lutang pa rin ang ganda niya. Dahil mainit ang panahon, may dala-dala pa itong foundation para sa kanyang mukha para mananatiling fresh pa rin siyang tingnan. Naka-smile pa ito na nakatingin sa salamin habang nagre-retouch. Habang nakatingin sa salamin at naka-smile, ngumingiti rin naman siya pagkatapos sa mga tao. Halata sa mukha ni Andrea ang panghihinayang dahil hindi niya agad nakuha ang gustong iabot sa kanya ng isang fans dahil sa bilis ng takbo ng kanilang sinasakyan. Pero sa unahan habang naghahagis si Andrea ng mga candies, malayo pa lang kita na niya agad ang isang fan na magbibigay sa kanya ng isang flower bouquet at dali-dali niya naman itong inaabot. Lalong lutang ang ganda ni Andrea Brillantes nang nasisinagan ng araw ang kanyang mukha. Sobrang na-appreciate ni Andrea Brillantes ang bulaklak na natanggap niya at makikita sa kanyang mukha ang saya at kinukuhanan pa niya ng video ito kasama siya. Lahat ng mga naibigay sa kanya ng kanyang mga fans ay pinahalagahan ni Andrea at pinakita talaga nito na gustong-gusto niya ang mga natanggap niya. Walang arte ang dalaga na kinakamayan niya ang mga tao at kinukuha niya ang mga cellphone nito para makakuha ng picture sa kanya. At panay ngiti at kaway pa ni Andrea sa mga taong nadadaanan nila. Lalong gumaganda si Andrea Brillantes, makikita sa kanyang mga ngiti ang saya at kontento sa buhay kahit wala pa itong napabalitang love life ulit. At habang humihinto ang kanilang sinasakyan, patuloy pa rin sila namimigay ng mga candies at iba pang mga pagkain. Tagumpay ang naturang Grand Float Parade at Kaisa Music Festival sa Tarlac. Naging masaya ang mga tao dahil sa pagdalaw ni Andrea Brillantes doon.
Ang ganda mo!
Nananatiling maganda at fresh pa rin si Andrea Brillantes sa kabila ng mainit na panahon ng kanilang paglalakbay sa kanilang motorcade. Pero nakangiti pa rin ito at kumakaway sa mga tao sa pagtatapos ng kanilang parade.